Hi! Hi, hi mga lalabs! Ito na naman po ako. Samahan niyo po ako. Pakita ko lang to ang aking AdSense. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumuporta sa akin, mga lalabs. Lalong-lalo na po sa Team Tibay, sa inyong lahat, Ma'am Paulina, Sir Patron, Sir Punisher Ray, Ma'am GP Otto, Ma'am Anix Vlog, Ma'am Bing Shai 38, Ma'am Banji, Ma'am Beatrice, Ma'am Lance, Ma'am Lola Beauty, Danny Driver, Joljet Vlog, kanang basta sa inyong lahat, sa lahat po, sa kay ano din, shout out po kang Sir Alan, Noy Alan TV. Maraming salamat, Noy Alan TV, at ano rin po, maraming salamat din po, Noy Alan TV. Bigyan mo love shout out, Noy Alan TV. Ma'am ano, Ma'am Kachaling, maraming salamat. Ma'am Bliss, Bliss, maraming salamat. Bliss, Bliss Vlog, maraming salamat po. At saka Travel T Vlog, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa Team Tibay, maraming salamat sa inyong lahat, mga lalab. Sa hindi ko po nabanggit, maraming maraming salamat. Kung hindi dahil po sa inyo, wala po akong ganito, mga lalab. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At natanggap ko na rin po ang aking hinihintay, mga lalabs. Ito po. Ah, Sir Patron pala. Hindi ko nabanggit Sir Patron, no? Maraming salamat, Sir Patron, sa iyo at sa pag ano mo, pag sponsor mo sa aking watch hour at saka Sir Bunisere sa aking banana. Ma'am Paulina, basta sa inyong lahat sa Team Colina. Sa Team Colina ngayon, Team Tibay na. <laughs> Maraming maraming salamat po. Banggit ko na tanan. Maraming salamat sa lahat-lahat. Pila pa na?
Two.
Ah, sige, pasagdi lang usa. At matagal ko na rin ito hinihintay, mga lalabs. Naiinip na rin po ako sa kahihintay. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat, mga lalabs.
Sana hindi kayo magsasawa sa pagsusupport sa aking live, mga lalabs. Hindi mag-love shout out Ma'am Joljet, Ma'am Beng. Sino pa yon? Sir GR Cacao pod. <laughs> Sir GR Cacao, maraming salamat. Si kinsa pa to ay? Daghan man to sila si Jason? Ah, Jason ba to? Ah, limot mo ko eh. Jason, <laughs> kalimot ko.
Sumsum.
Katong Bisaya ba?
Sabaw na.
Ang limot naman ako ko ay. Yung sa to siya ay. Jason. Ang limot ko, limot ko. Basta, sa buong Team Tibay, maraming maraming salamat po. Sa buong team Kulina, maraming maraming salamat, mga lalabs. Ah, Pulin Palacio din. Maraming salamat, Pulin Palacio. Kuan sa to. Sa tingan sa kuan sa Ma'am Kulina, yung bana sa tingan.
Ha? Ni kinsa?
<laughs> Kalimot limot ko sa ngano eh, sa tingan.
Kinsa man?
Bana ni Ma'am Kulina ba nga limot ko.
Bao.
Ah, basta sa lahat, sa inyong lahat po.
Mo ka ato.
Salamat kay <laughs> subscribe. Subscribe ba ya po sa ka.
<laughs> Sorry.
Ay pagkuan.
<laughs> Nagkatawa ra gani ko.
Ay pagkuan mo yabag-yabag.
Nagkatawa ra.
Bugal-bugal man ka.
Nag